Ayan po mga idol. Ayan, dami, ang dami. Ang dami. Ang dami. Ayan. Woo! Malakas kasi yung tubig. Ayan o. Dami isda mga idol. Dami isda. Yan, sinkhole ha. Binalikan natin ulit yung sinkhole dito mga idol. At marami pa yan sa ilalim, Joy. Ilalim. Yan sa ilalim. Yan. Oh, mayroon pa rin. Wow. Woo! Yan, nakawalaan yung iba. Diyan, Joy. Diyan, diyan, diyan. Kasi ilalim, diyan, ilalim. Ano kasi, may bato na kasi. Yan, tumalon. Tumalon lang sa ilalim. Yan, diyan, meron, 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 meron. Marami, marami. Wow! Woo! Wow! Dami! Yan, yan, sinasabi ko sa'yo eh. Napakarami niyan. Hindi pa rin nagbabago yung ating sinkhole mga idol. At napakarami isda pa rin. Meron pa yan sa ilalim, Joy. Marami. Marami pa yan. Hindi pa rin tayo pinabayaan at meron pa rin mahuhuli. Ayan o. Oho. Ito, tumatalon-talon. Marami yan sa ilalim. Sigurado yan. Napakarami yan. Woo! Karami nyo, idol. Woo! Dami. Yan oh. Wow, puno. Ayan mga idol. Napakaraming isda. Meron pa yan. Yan, tumalon. Meron pa na idol. Meron? Marami? Marami? Ayan! Meron pa rin yan! Woo! Ayan. Ayan mga idol, hindi wala kaubos ang isda. Ayan, puno. Ayan oh. Meron pa yan, meron pa yan. Dati po itong lagi pong pagyanig ng lindol dito sa Taiwan at palaki ng palaki yung butas ng ating sinkhole po. Ayan. Ayan po kung nakikita ninyo. Yan, meron pa rin. Oh, napakarami talaga, Joy. Ayan, tingnan mo yung ano, yung tali. So, sobrang daming isda. Yan. Wow, lalaki, Joy. Ang lalaki. Eh, may malaking isa.
Marami sa ilalim na.
Marami sa ilalim, no? Itali mo, Joy. Ayan. Ayan, dami.
Madali lang itali yan. Ang daming huli mga idol, oh. Yan, naswertihan na naman natin yung, natsambahan na naman natin yung sinkhole na napakarami na namang isda na ano, nagmamahay sa ilalim ng sinkhole na ito. Kahit sobrang lalim na po yung ating sinkhole mga idol at tuloy na tuloy pa rin yung isda na namumuhay sa ilalim dito. Ayan po, kung makikita po ninyo. Isa po yung sinkhole na laging pagyanig ng lindol dito sa Taiwan at unti-unti pong nabibiak. Ayan po at sobrang lalim po niyan. Kaya po pinamamahayan po ng mga isda. At kasalukuyang inaayos yung ating yung ating panipyaw. Grabe eh, kahit punuin yung balde, isang banyera. Kaya mo pa?
Oo. Marami pa kasi ilalim na.
Marami, marami pa no?
Oo.
Ang dami oh. Ang daming isda oh. Inaayos pa po yung ating panipyaw. Grabe yung ating sinkhole, napakarami. Hindi pa rin nagbabago no?
Oo, marami pa sa ilalim na.
Marami pa rin sa ilalim. Tali mo na maayos eh, para marami tayong huli. Yan yung tinali ko kanina.
Oo.
Natanggal nga eh. Yan po. Tali-tali muna natin kahit punit-punit po mga idol. Pero sige lang. Kayang-kaya pa to. Mahumuli ng marami. Baka pumasok na yung mga isda dyan nasa ilalim. Parang may pumapasok na marami no. Diyan talaga malalim. Yan, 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 yan. Marami yan. Sigurado.
Doon, Joy. Doon, oh, ang dami. Kaso nga lang, baka hindi ako maka, ano dyan. Ang linaw ng tubig ngayon. Parang gusto ko nang maligo, Joy. Teka muna, hintayin mo ko. Diyan, diyan, sa may damo. Ah, wala na. Nabibiyak na kasi yung mga bato dito eh. Unti-unti na nabibiyak mga bato, no? Abugin mo dyan, Joy. Papasok uli yan sa ano, sinkhole. Marami? Nasa, yung lungga kasi nila, yung itong sinkhole natin. Meron yan, Joy. Meron yan, sigurado. Marami? Parang marami ah. Yan, tumalon. Yan, meron pa rin, oh. Oh.
Dito sila sa ilalim ng ganito na.
Ikot ako. Ha?
Dito sila sa ilalim ng ganito.
Nasa ilalim nga eh. Malalim na, oh. Malalim yan.
Kaya na?
Okay na yan, Joy. Puno naman yan.
Dito.
Muntik na napuno. Ayan.
Marami na rin.
Marami na rin, ha. Pwede na yan.
Ito pa.
Oh, nahulog ka diha. Ayan, oh.
Yun, marami na.
Okay na yan.
Kaya na to.
Okay, tulungan natin.
Pa.